Today's video, uh, papakita ko sa inyo mga, mga idol yung, yung nanganak na inahin natin. Gulat nga ako mga idol na pa one hundred twelve days pa lang ito ay nanganak na. Magang maga. May lumabas ng isang piglet. Ah. Kaya mga boss, lumabas na. Oh. Kaya mga idol, ilang gabi na tayong halos puyat, kakabantay dito. Kung kailangan umaga saka lumabas, ay salamat naman at umaga ng anak. Hindi tayo masyadong gahol-gahol. Kaya mga idol, oh. Ano ba ang sinyalis ng bago manganak? Ito mga idol, humina ng kumain. Siguro mga five days, mga one hundred, mga one hundred five, humina ng kumain mga idol. Nagano nga ako mga idol, nag-aalala ako kung bakit niya hindi kumakain. Eh, ganun pala mga idol ang sinyalis nun. Pero nung unang panganak ito mga idol, ang sinyalis lang na nakikita ko dito, pag yung ari nila ay namumula, yung pagang-paga na, biglang lumiit, yun na mga idol, tapos may nalabas na gatas sa kanyang uh, utong. Yung mga idol ang sinyalis ko. Eh ngayon lang ako na ngayon ko nakita sa inahin ko natin na ang sinyalis niya ay huminang kumain. May nagsasabi ng mga idol, ganun daw pala yun. Eh palibasa, baguhan lang tayo sa ating pag-aalaga ng uh, inahing baboy. Eh unti-unti tayo nagkakameron ng kaalaman. Kaya mga idol, oh, eh antay bayanan natin kung ilan ang magiging anak ng ating pong inahin.
Yan na nga mga boss, uh, lumalabas na nga pala yung pangalawa nating piglets. And, uh, bago ang lahat mga idol, uh, kailangan nga pala natin mga kagamitan dyan ay yung mga mga damit na hindi na sinusuot o yung basahan. Uh, yan ang kailangan, kailangan natin dyan boss. Na yan ang kailangan natin pamunas sa ating pong mga piglets o biik. Yan nga pala mga, ay, ah, mga boss, ang uunahin natin punasan yung nguso niya, tapos yung bibig. Kailangan matanggal natin yung nakabalot sa kanyang bibig. At utay-utay nating hugutin yung kanyang pusod. Yung mga, ah, mga boss, wag natin persahin ng hugot, dahan-dahan lang. Kusa naman po yung tatanggal pagka hinigit natin. Yan nga pala mga boss ay pwede nating hindi na punasan yung kata- uh, katawan niya para yung mga nakabalot sa kanya ay magsisilbi sa kanyang proteksyon para hindi basta-basta pasukin ng lamig ang kanyang katawan. Yan naman mga boss ay kusa naman natatanggal. Eh, pero sa amin mga boss, uh, nililinis na namin lahat kasi uh, pagkalinis niyan mga boss, pinupunasan agad-agad namin yan ng yung langis ng nyog. Uh, yun ang ginagamit namin dyan. Uh, sa ama ko kasi ay yan ang ginagamit niya na para daw proteksyon sa lamig. At dyan na nga pala mga boss ay kailangan din natin ng sinulid para pagkalabas ng uh, piglets natin ay puputulin na agad natin yung kanyang pusod. Pwede rin namang hindi natin muna mga boss putulan ng pusod. Yan naman ay kusang napuputol. Ang haba nga pala ng pagtali natin mga boss sa, sa pusod ng ating piglet ay two inches umpisa dun sa kanyang pusod. Katapos nga pala mga boss na putulan natin ang pusod ay ilalagay natin siya dun sa bangkulong na ginawa natin. At pagkalipas ng five minutes ay papasusuhin na natin siya dun sa kanyang nanay para at least ay makakuha na siya ng uh, kanyang uh, gatas.
Finally, thank you Lord sa sixteen piglets na biyaya mo po at maraming maraming salamat din po sa lahat po ng sumusuporta sa akin at sana po ay tuloy-tuloy pa po ang inyo pong suporta. Update ko po kayo sa pagtuturok po niyan at kung ano pong gamot na gagamitin po natin dyan. Thank you po for watching and God bless.